ninety-six point nine percent sa ating mga viewers ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes.
So yo, what's up guys? So ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pag-report sa ating mga problema sa ating GCash account. So dito makikita nyo guys na merong nakalagay na submit a ticket. So may nakikita tayong mga iba't ibang komento dito kanina sa ating in-upload na video, kagaya nitong Jenon de Lima Renz. So may nakalagay na help center GCash zero zero one at gmail dot com. So paalala lang guys, wag na wag kayong basta-bastang magtitiwala sa mga taong nagko-comment sa mga ganitong mudos kasi hindi po nagbibigay ng email address or any website sa mga comment section ang GCash support natin. So dito lang po yan natin makikita guys sa ating GCash application kapag tayo ay gagawa ng report kung meron kang problema sa iyong account. So once na i-open natin yung account natin, ayan, so makikita natin dito, uh, sa four. So time check natin guys is four zero seven P M. So hindi pa rin naaayos yung sistema ni GCash. So dito po guys, nakalagay something went wrong. I-click natin yung learn more. So lalong-lalo na sa mga merong problema na nagsisend ng pera at hindi nakapag-receive sa receiver. So dito guys, i-screenshot nyo lang po yung, so ito lang po yun guys sa mga nakakapag-open pa ng GCash app at nakakapag-send ng pera pero hindi naka, nakatanggap doon sa receiver. So i-screenshot nyo lang po yun guys, yung transaction history nyo and then yung, uh, notification na nakapag-send kayo and then hindi po lumabas. So once na screenshot nyo na, pindutin nyo po yung submit a ticket or pindutin nyo po yung chat with G G. So yan lang po yung pwede nating kontakin paano tayo mag-report sa ating problema. So dito makalagay, nakalagay na email address.
Ilagay nyo lang yung email address na niregister nyo nung kayo ay uh, nag-register sa GCash, and then yung full name, then number na niregister nyo sa GCash, and then mobile number. Ayan. So, concern category dito guys, pipili lang kayo kung ano yung naging problema sa iyong account. So, nandyan lang po yan lang guys. And then dito, ilagay nyo po yung concern nyo in Tagalog. Pwede po Tagalog guys kasi Tagalog naman to si GCash. And then dito, may nakalagay na attachments, add file or drop files. So, pipindutin nyo yan and then pipili kayo ng screenshot nyo doon sa mga napili nyong transaction. And then after that, i-click yung submit. So, yun lang po ang paraan natin para ma, uh, makontak natin ang support or GCash support dito. Kasi may mga mudos na kagaya nito guys na maraming nagko-comment dito na iba't ibang account or iba't ibang Gmail address na pinaglalapag nila sa mga comment section. Huwag na huwag kayong magpapadala sa mga ganyang modus kasi guys, nandito lang po yan sa GCash application kapag tayo ay magre-report ng ating problema. So yun lang po guys, huwag na huwag kayong magtitiwala sa kahit anumang tao na magko-comment, lalong-lalo na sa mga hindi nyo kakilala. So sana ay nakatulong sa inyo yan guys. So follow tomorrow.